Yo, what's up? Kamusta kayo dyan mga parekoy? Sa araw na ito ay pag-uusapan natin yung aming dalawang compressor kung saan sila ay naka-automatic switch. Sa araw din ito ay papakita ko sa inyo ang linyada ng aming air compressor papunta sa aming air tank or air bottle. Kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy yung ating dalawang air compressor. So bakit nga ba mayroong dalawang air compressor sa barko namin? Ang sagot natin dyan mga parekoy, dapat tayong magkaroon ng dalawang air compressor sa barko namin. Kasi nga yung makina namin, yung tatlong makina dito ay naka-compressed air start. Ibig sabihin yung mga makinang ito ay hindi naka-de-battery. Pag pinapaandar namin ito ay ginagamitan namin ito ng compressed air para maitulak ng compressed air yung ating piston at makapagsimula siya ng combustion para ma-start yung ating engine. So kung mapapansin niyo mga parekoy, yung ating air compressor 1 at saka 2 ay nakakoupled sa isang electric motor. Ibig sabihin pinapaandar ito gamit ang 220 volts sa aming generator. So eto ngayon yung dalawang electric motor na nagpapaikot sa ating reciprocating air compressor mga parekoy. So ayan yung dalawang electric motor separate sa bawat compressor. At ngayon ay nakapatay muna yung ating dalawang generator dahil hindi namin binuksan yung kanyang pinaka-breaker. So ngayon mga parekoy ay ipapakita ko sa inyo yung sinasabi ko na ang aming push button ay naka-automatic. So ito ngayon si air compressor 1 at saka si air compressor number 2. So ito na ngayon mga parekoy, mapapansin nyo na may nakalagay automatic at saka manual. So yung dalawang compressor namin ay nakalagay sa automatic. Ibig sabihin, pag nag-on tayo ng breaker dito, yung dalawang breaker na yan, ay kusa siyang aandar kapag napansin niyang kulang sa kanyang limit switch ang laman ng hangin sa ating tangke, at kapag nasuplayan niya ito ng tamang limit ay kusa din siyang mamamatay. At dito mayroon kaming tatlong tangke mga parekoy kung saan mayroon siyang 30. So yung pressure niya sa pressure gauge niya may nakalagay na 30 yung aming nakalimit sa switch. So ngayon yung unang tangkeng maliit ay naka 30, yung pangalawa naka 30 din. So dito mapapansin natin na kulang, siguro nasa mga 27 lang ang laman niya. So sa puntong ito mga parekoy ay susubukan natin itong lagyan para makita nyo naman kung paano gumagana yung ating automatic. So bago natin lagyan ng tangke, syempre bubuksan natin siya para yung hangin na na-compress ay automatic. Mapupunta kagad siya sa ating mga tangke.
A few moments later.
So ayan, tapos na nating mabuksan yung ating barbula ng tangke mga parekoy. So ngayon pwede na nating buksan yung ating 220 volts na breaker para sa ating compressor. So pag-angat natin ng breaker mga parekoy, automatic makikita nyo, ayan, nagbukas kaagad siya. Ibig sabihin, naka-andar kaagad yung ating air compressor. So ayan mga parekoy, pag-angat ko pa lang ng breaker ay automatic naka-berde or naka-on kaagad yung kanyang push button. Ibig sabihin yan na nabasa niya na yung limit switch ng ating tangke ay nasa 27. Ibig sabihin kulang. So ngayon, meron itong limit sensing device kung saan lalagyan niya yung ating tangke hanggang sa 30 PSI. So kapag napuno na niya yung ating 30 PSI sa lahat ng tangke, ay automatic itong mamamatay. So sa puntong ito mga parekoy ay pagmasdan natin mabuti yung ating push button kapag pumula na ba at ito ba ay mamamatay. So ngayon pagmasdan lang natin at sisilipin natin yung ating push button at ang ating air compressor. Okay, so ayan mga parekoy, nakapula na yung ating push button. Ibig sabihin, nakapatay na talaga ito ang ating air compressor 1. So kung makikita nyo, nakatigil na yung kanyang V-belt at hindi na nakaikot yung kanyang motor. So ayan, kung napapansin nyo mga parekoy, ay mas naunang namatay yung isang air compressor natin. So dahil ito kapag na-detect ng ating sensing device or yung limit switch natin na malapit nang mapuno, ibig sabihin hahayaan lang niya na isang compressor na lang ang magsusupply para ito ay hindi mag-overpressure. So ayan, nakapatay na yung dalawa, ibig sabihin napuno na yung lahat ng tangke natin. So ayan, patay na siya, hindi na nakaikot yung kanyang V-belt at syempre yung kanyang nakakoupled sa motor ay hindi na rin nakaikot. Since yung topic natin mga parekoy ay yung linyada lamang ng ating compressor papunta sa ating tangke, ay bibigyan ko lang kayo ng kaunting idea kung paano siya magtutulak ng hangin papunta sa ating tatlong air bottle. So ngayon ito yung kanyang intake, ibig sabihin dito yung papasok yung hangin na kanyang i-compress at ayan yung isa, dito papasok yung hangin na kanyang i-compress sa kanyang piston para ma-discharge niya sa kanyang discharge line at ito ay pupunta na sa ating tangke. So meron ditong piston, isang piston dito sa isang compressor at sa kabila naman isang piston. So dito mga pare ko, makikita nyo yung ating discharge, yung discharge sa compressor 1 at saka compressor 2 ay mag-iisang linya sila gamit sa isang barbula mga pare ko. So dito may tag-iisa silang barbula dito at meron silang T-fitting. Ibig sabihin magkakaisa dito yung dalawang pressure at saka ito itutulak sa isang linyada papunta sa ating tatlong tangke mga pare ko.
So ayan mga pare ko, dyan sa papasok, at ngayon ay ipapakita ko lang sa inyo ang kanyang linyada sa kabilang bahagi ng ating air bottle.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
So ayan, nasundan nyo na yung linyada ng aming hangin mula sa compressor hanggang sa aming air bottle. So itong dalawang tangking malalaki pare ko, ito yung nagpapaandar sa aming dalawang main engine at saka yung maliit naman ang nagpapaandar sa aming dalawang generator. So kung sakaling maubusan man ng hangin yung ating maliit na tangke mga pare ko, ay pwede natin itong salinan mula sa dalawang malaking tangke. So ito yung linyada nila mula sa malaking tangke, papunta naman ito sa ating maliit na tangke mga pare ko.
At ayan mga parekoy, dahil puno na ang ating tangke ay pwede na nating patayin yung ating breaker habang di naman natin ginagamit yung mga hangin dito. So ngayon, isasara lang natin yung kanyang mga barbula at pwede na nating patayin yung pinaka-breaker ng ating compressor. So iyon na nga mga parekoy ang basic ng ating air compressor sa barko, mula sa kanyang compression papunta at linyada nito papunta sa ating tatlong air bottle. At syempre mga parekoy, yung sinabi ko kanina, kapag naubusan yung isang tangke ay pwede itong salinan galing sa dalawang tangke. At hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video na ito at huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe. Syempre mag-comment na rin kayo para sa iba pang video na pwede kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga parekoy.